Magandang araw mga kabugis. Ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon kung bakit napakagandang gamitin sa halaman itong rice hull. Rice hull na bulok. Gamit ko ito sa aking mga halaman, pati sa mga bougainvillea ko. Nakita nyo ang lulusog. Ayan. At namumulaklak. Sandali lang malusog siya. At saka hindi natin masyado na hindi natin masyadong ginagamitan ng abono. Kasi alam nyo itong rice hull, pag ginamit nyo, complete fertilizer na ito. Complete na siya. <clears throat> Pag ginamit ninyo, dapat hahaluan ninyo ng garden soil. <clears throat> Ang pagtakal, tatlong bulok na ipa, isang garden soil o yung lupa na sandy soil, ihahalo nyo lang dyan. O yung mga lupa na buhaghag. Basta haluan nyo siya ng lupa na buhaghag, hindi yung malagkit. Gaya dito, oh. Napakalusog ang halaman dito. Ito gamit ko sa mga bougainvillea ko. Nakita nyo, may mga bougainvillea ko. Saka kung ano-anong mga halaman. O dito, lagi, ito gaya dito sa legume tree lang. Legume golden tree. Nagre-repot nga ako dito, ayun ah. Kasi pagka tumatagal, tumatagal, alam nyo yung ano, sa unang pagre-repot ninyo, <clears throat> paghahalo ninyo, siyempre meron pang hindi masyado mga bulok, yung kagaya dito. Oh. Ayan, hindi pa may mga bulok, pero may mga halo na siya na bulok. Ayan oh. Bulok na ipa din yan. At may halo din siyang konti na lupa. Pagka habang nagtatagal, ay itong mga sariwa na ito, unti-unti siya na nabubulok. Kaya unti-unti na pagkain ng halaman. Kasi pagka nabubulok yung mga bagay na ganyan, andyan yung halaman niya, makita nyo yung mga halaman ninyo, malulusog na malulusog.
O, kaya ganyan ang ano, gamit ng mga gumagarden itong rice hull. Hindi pa siya yung tumitigas, yung lumalambot. Ay, yung tumitigas na, yung tumitigas ng husto, hindi, buhaghag siya. O, ganyan. Tips ko lang sa inyo, pagka yung matagal na, kunwari naman yung mga 2 years na na nasa pot ninyo yung ipa na bulok, nagiging ganito siya. Ganyan. Dapat bawasan ninyo ng konti. Pagkaraan, palitan nyo ng panibago. Ganun lang, babawasan nyo lang ng konti. Kunwari, example ko lang sa inyo. Wala tayong pag-examplean. Dito. Kunwari, ito kasi bago pa lang. Kunwari, pagka yung 2 years na o 1 year na, nakita nyo na masyado nang malagkit, bulok na bulok na. Pwede nyo bawasan ng lupa konti, pagkaraan, palitan nyo ng panibago. Ganun lang ang style yan sa mga <clears throat> lupa natin na gamit sa paghahalaman. Kasi kung minsan matigas na, di ba? Pwede natin na palitan yung lupa niya, pero hindi naman natin yun na uubusin lahat yung lupa para palitan kasi mamamatay naman yung halaman. Konti lang, babawasan lang ng konti. O kaya naman, pinaka the best, iripat. Iripat nyo lang para magpanibago na naman siya, madagdagan ng konting lupa, lumuwag na naman yung lagay niya dun sa pinakapat niya. O, ganito lang. O, nakita nyo ito, yung bougainvillea ko. Ang liit lang ng pot, oh. Ang lulusog niya, oh. Oh. Sanay na to sa init, nakainit na. Ganyan sa kalusog, oh. Napakita ko sa inyo yung tamang pagre-repot pagka rice hull ang gamit nyo. Ito mga bougainvillea. <clears throat> Ito, 5x5 by 8. Ito naman, 3x3 by, itong plastic ah, 3x3 by 6. Tama-tama sana ilagay dito. Ganito lang ang paggamit ng ano, rice hull sa pagre-repot. Kukuha lang tayo dyan. O, ganyan lang. Gaganyanin lang natin ng konti para madaling tanggalin yung plastic. Ganyan natin. O, ang dami ugat na.
Ilagay ganyan. Sentro lang natin. Pagkaran, dudurugin natin ng konti kung may buo na yung halo natin, di ba? O, ganyan. Huwag natin yung isisiksik ng ganyan, no? Huwag natin isisiksik ng ganon. Kasi hindi maganda sa halaman. Yung sakto lang, gaganyan nyo lang, oh. Ikukuha nyo lang ng konti, oh, di ba? Ganda. Kaya pa tayo. Sa plastic. Iba kasi yung gamit ko na plastic dito sa ano, sa legume tree. Kaya meron ako ditong bago. Malaki ang kailangan niya na plastic. Ito mga bougainvillea, kahit konti lang ang lupa <laughs> nito, okay lang. Maganda na siya. Ito hindi pa nakatikim ng abono ito. Oh. Nakita nyo, ang lulusog, oh. Lapit kami sa kalsada kaya medyo magulo. Ito nga ano. Yan lang pagre-repot. Ito rice hull, oh, nakita nyo. Siya rin ito. Ang gamit ko dito sa pagre-repatan ko, yung ginamit ko dito, parehas lang din. Walang pinag-iba. Kaya nakita nyo, ang dami ugat, ano. Ayan lang. Ingatan nyo lang na masabog ito. Ayan lang paggamit ng rice hull. Sa mga, hindi ba pagka yung lupa ang gamit natin o kaya yung buhangin. Oras na nilagay natin, dire-diretso. Puno na agad, di ba? Sandali lang. Itong rice hull, kasi buhaghag ito. Makita nyo, ang gaganda ng ugat pagka rice hull ang gamit ninyo. At saka yung halaman nyo, talagang malusog. Ganyan lang, oh. Isa pa. Kaya sample ko lang naman kayo mamaya. O, kahit ito, silver. Nakita nyo, ang lusog, oh. Hindi pa nakatikim ng abono. Dami ng sanga. Kasi maganda yung lupa na ginamit natin sa kanya. Lumalabas na nga yung mga ugat dito. Nakapagpaparami ng ugat agad yung rice hull.
Ito eh 2 weeks lang ito. Ganito na. Ito. Ganyan na ito kalusog. 2 weeks lang. Kahit hindi mo abunuhan. Pero pwede rin abunuhan. Kung gusto niyo mas mabilis pang lumago, mag-abono tayo. Ayan. Kulang yung plastic ko. Mamaya na iba. Teka, tahanap lang ako ng plastic. May sira naman pala ito. Isa pa. Ito naman legume plant, legume tree. Isa lang, sampulan ko lang kayo ng isa. Medyo malaki yung plastic niya. Kasi itong legume tree, maganda ito, napakaliwanag sa garden natin. Yelong yellow. Golden tree. Ayan lang din ang pagre-repot. Parehas lang din yung lupa niya. Walang pinag-iba siya rin. Oh, dami ugat ano. Ito, minarkot ko ito. Markot ang pagbuhay dito. Pwede rin sa seeds. O, ganyan lang din ang pagre-repot. Walang pinag-iba. Hindi kasi ako gumagamit ng ano, napansin nyo, hindi ako gumagamit ng guantes. Hindi ko kasi nakasanayan. Ganito lang naman, rice hull lang naman ito. Ganyan. Ito yung mga bago ako nag-video, nagre-repot ako kanina dito. Ayan. Ito mga bougainvillea, eh, tinasample ko lang sa inyo. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Pag nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share, at subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!